At magandang araw sa inyo guys. Ayan, araw na naman ng Sabado ngayon at kailangan nating uh, mag-rolling at ready na yung ating mga paninda. Ayan guys, at i-update ko muna kayo sa mga presyuhan natin kasi talaga naman ngayon guys ay sobrang laki ng mga itinaas. Halos um, kung mapapansin natin, hindi lang naman yung mga binebenta natin yung mga tumaas, pati na rin yung mga alak ngayon. Halos itong September tataas, pati yung soft drinks at halos lahat, pati yung mga kape ay tataas ang presyo. Kaya naman guys, ito i-update ko kayo. At kanina nga ay bumili kami ng mga mantika. Halos itong bote natin guys ay nasa thirty-six na ang bentahan natin. Dati noon ay thirty-four. At ngayon nga guys, ayan, nasa one fifty na yung ating one point five na mantika. Dati noon ang bentahan natin is thirty-five pesos, pero ngayon is one fifty na. Ayan guys, kasi ang kuha na natin sa isang container ngayon is one thousand six hundred. Kaya malaki-laki yung ating uh, adjustment ngayon. Talaga namang nakakapang... At sa ating panindang itlog naman guys, ayan, halos same price sa ngayon. Ang bentahan nga natin sa medium ay two hundred sixty at two seventy naman sa large size natin guys. Ayan, halos yung ating mga paninda ngayon ay talaga namang antataas ng presyo. And guys, at ito, ito nga lang yung mga naibigay sa atin. Halos twenty-four tray na naman sa large at twenty-four tray na naman sa medium. Buti na nga lang guys ay medyo nakakabawi-bawi din tayo mga benta ngayon dito sa ating mga bawang, mga paminta. Ayan guys, kasi ito dito tayo medyo na bumabawi-bawi ngayon sa mga paninda natin na to, kasi kung hindi tayo makapagbenta sa mantika ng maayos, meron naman tayong pambawi sa ating mga paminta at yung mga itlog. Ganun kasi yung guys ginagawa, ginagawa natin para naman medyo may pambawi tayo. Kahit sa asukal natin guys, dito nakakabawi tayo. At medyo masasabi nga natin na medyo maganda yung tubuan natin at bentahan natin sa asukal. Kaya yan yung isang purpose ko kung bakit nagdadagdag ako ng mga paninda para makadami rin tayo ng benta. Kung matumal man na yung isang item, ay meron pa rin tayong pagbabawian ng ating mga tutubuin. Ganyan o yung uh, makakabawi tayo sa tubo natin. Ayan guys, ito nga yung mga paminta natin na sobrang dami ngayon. Halos nasa fifty plus yung dala natin. At bumili nga tayo na isang bundle at kahit paano tumubo tayo ng five hundred ninety-five pesos sa ating mga bawang. Ayan guys, at ito. Kaya kahit na yung asin natin guys, ayan, ang dami nating mga dala, pati mga munggo. Ayan, halos patong-patong na yung crates natin. Kaya sa susunod guys ay puro crates na siguro ang laman nitong ating uh, sasakyan guys. Ayan. Dahil sa mahal ng presyuhan na ngayon guys, ay hindi natin na ibenta yung ating mga mantika guys. Ayan, yung ating itlog, ito na lang yung natitira. Mas marami tayong nabenta sa large size kaysa sa medium size guys. Ayan, pero sa ating mantika guys, uh, halos wala tayong naibenta ngayon na coconut. Ayan, halos kukunti lang, siguro mga sampung piraso lang yung naibenta natin o twenty pieces lang yung naibenta natin sa ating mantika guys. Dahil sa sobrang mahal, ayan, ayaw na nilang bumili. Buti na lang kahit papano guys ay meron tayong panabla sa mga bentahan natin na mga bawang, mga paminta. Ayan, at ito rin yung ating asukal. Ito na lang yung natira. Halos, sa totoo lang guys, halos nasa fifty percent din yung benta natin ang nawala ngayong araw na to kasi talagang napakaliit na ng benta natin. Katulad nito guys, yung ating one point five. Halos guys, walang bumili ng ating one point five ngayon kasi ang benta na natin is one hundred fifty pesos. Ayan, kung ilang piraso yung dinala natin, hindi man lang nabawasan kahit isa. Ayan guys, ang naibenta lang natin ngayon, mga puting asukal. Ayan lang yung naibenta natin, tapos yung wash at yung itlog, tapos kunting mantika lang yung naibenta natin. Ayan, kaya buti na lang meron tayong mga dala-dalang ibang paninda natin para lang kahit paano guys ay makabawi tayo. Ayan. At ayan nga guys, sa totoo lang ay sanay na rin ako sa mga ganyang sitwasyon. Kaso nga lang talagang parang medyo mas mahirap ang bentahan ngayon. Kasi uh, bukas guys, abangan nyo kung ano yung mabibili nating mantika at kung kikita na ba tayo. Kasi talagang yung coconut ngayon halos nasa one thousand six hundred pesos na ang per container natin ng seventeen kilos. Kaya naman guys, wala tayong maibenta ngayon na mantika na coconut. Kaya lilipat muna tayo sa palm oil bukas at yun ang bibili natin ng marami para naman medyo makabawi-bawi yung ibang mga customer natin sa kanilang mga customer din at maibenta nila ng mas mura. Ayan guys. Kaya medyo nagpo-focus tayo sa mga maliliit na item tulad nitong ating mga bawang, paminta. Ayan guys, dinadagdagan natin para kahit papano naman ay tumubo pa rin tayo. Ayun guys, yung isa sa mga diskarte ko ngayon para kumita. Ayan, katulad ng bawang natin. Ayan, halos marami rin yung naibenta nating bawang. At dito muna tayo babawi pati sa ating mga munggo, asin, mga bagoong. Yan guys, at sa asukal, yan yung isa sa mga kailangan nating pagpukusan ngayon at hindi muna sa mantika kasi dati noon malakas ang bentahan natin sa mantika at malaki yung kinikita natin, pero ngayon guys ay uh, wag muna tayo magpo-focus sa mantika natin guys. Ayan. At siguro iniisip ko kasi kung saan natin ilalagay yung ibang puhunan natin katulad siguro ng soft drinks. Ayan guys, kaya medyo nagtanong-tanong ako ng uh, mga presyuhan o benta, benta sa kanila ng mga ahente nila guys. Kaya ito, focus muna tayo at papakita ko sa inyo yung soft drinks na siguro kung makakabili tayo sa susunod para naman mai-rolling din natin guys. Ayan. At ito nga talagang mga sitwasyon na ganito guys ay napaghahandaan na natin kasi talaga namang kapag ka matagal ka na rin pala sa pagninegosyo ng mga ganito guys ay kaya mo na talagang i-handle kung paano talaga makakasurvive kasi ganun yung parang nangyayari sa akin ngayon kahit na siguro matumal yung bentahan natin sa loob ng isang buwan. Ah, napakahirap ngayon guys, talagang sobrang mahal na ng mga bilihin. Kaya yun lang guys ang masasabi ko na kahit na napakamahal ay kunting tiyaga lang at kailangan natin talagang makasurvive para naman hindi tayo lubusang malugi. Kaya uh, payo ko lang guys, kung meron kayong alam kung paano kayo makakadiskarte, halimbawa katulad ng maliliit na items na to na malaki naman ang tubo at maliit naman ang puhunan, ay pwede nyo na rin itong ibenta o gawin sa inyong mga rolling store para makasurvive lang guys. Ayan. At yun nga yung diskarte natin sa matumal na panahon. Maraming salamat sa pagsama na naman sa akin. Ito nga si Kuya Tindero Vlogs na like kung magkakano tinutubo natin at kung paano tayo nakakasurvive sa araw-araw nating ginagawa guys. Ayan. Maraming salamat!